I just wanna let the Philippines know na BBM ako noon at isa ako sa bumaliktad. Okay? I withdraw my support. <laughs> Parang military lang, no? I withdraw my support, Mr. President.
You ain't seen nothing yet. No, baby, you just ain't seen nothing yet.
Hey ho, hey ho, kamarans! Yeah! Bra! <laughs> So, kamarans, I just wanna say this, no? I'm not really into political vlogging. Hindi ako political vlogger, no? But just to let you know that I stand with PRRD, you know? Nakita mo naman siguro sa ano ko, na may pinost ako na video ni Tatay Digong. But yeah, inaamin ko mga kamaradens, marami akong na-influence, no, na iboto si President Ferdinand Marcos Jr. Kasi loyalista ako noon. Loyalista talaga ako. At syempre naman, kilala ko si Duterte, kilala ko na yan. Di niya ako kilala ha, pero kilala ko na siya nung bata pa ako. Since bata pa ako, no? Since naging mayor siya ng Davao. Kilalang kilala ko na siya. Alam ko na yung patakaran niya, alam ko na lahat kung anong ginagawa niya dun sa ano, sa Davao. Okay? Kasi pamilya ko mga taga Davao. Shout out nga pala, no? Shout out sa mga relatives ko from Davao. Oh, di naman ako die hard loyalist ni BBM. Doon ako sa father niya. Kasi alam naman natin yung kung anong nagawa ni senior, no? Si senior sa Pilipinas. Malaki din. Infrastructures, military, yung ganon. Pinalala nga lang ng mga dilawan <laughs> pagkatapos ng termino niya. So, di na ako magpaligoy-ligoy pa. I just wanna apologize sa lahat ng na-influence ko, mga friends ko, family ko, na iboto si BBM. Kasi klarong-klaro naman na ano, di ba? Kasi unit team, di ba? Partner sila ni Sara. Doon ako naging loyalista kay BBM. Nalaman natin, pagdadala niya sa Pilipinas, hindi natin nakalain. Hindi nga natin nakalain. Masakit, disappointing sa akin kasi dinidepensaan ko pa siya eh. Dinidepensaan natin siya. Lahat ng mga loyalista dyan, lahat ng mga loyalista na bumaliktad na. Of course, pag si Sara yung tumakbo, si Sara yung pipiliin ko. <laughs> I'm not saying na yung capacity kasi, yun ang tinitingnan natin. Capacity ng isang tao na magdala ng ano. Pag tumakbo si tatay, siya yung, <laughs> sigurado siya yung ano. Pero bawal, di na pwede, di ba? <laughs> Siya nga yung presidente nung eleksyon. Pero yan nga, marami akong na-influence nga si BBM yung ano. So I would like to say, I'm sorry. Kasi disappointed tayo.
And I just wanna let the Philippines know na BBM ako noon at isa ako sa bumaliktad. Okay? I withdraw my support. <laughs> Parang military lang, no? I withdraw my support, Mr. President. Kasi hindi na maganda yung ginawa mo. No? Kapwa ko Bisaya, kapwa Mindanao, Mindanaoan, Sub-Saharan. Kapwa ko Sub-Saharan, Mindanao, si Tatay Diggs. And wala, pangit. Hindi pwede. Di ba? Yung ginawa mo, walang ano. Alam na natin lahat na illegal yung ginawa nyo. So, di na ako papasok dyan. Hindi ko na itatalakay yan. And yan lang. This video is just for apology's sake, okay? I'm sorry. I'm sorry, Philippines. Di naman ako gaanong ano, hindi ako gaanong malaking influensya kasi di pa ako malaking vlogger, pero may konting influence ako, okay? Kasi nga noon, manager ako ng isang fast food restaurant, mga crew. Siyempre, sa akin yan tatanong, sir, sino yung presidente mo? Sir, sino yung ano mo? Diba? So, siyempre, na-influence ko rin sila. May konting influence din ako, no? So, kaya, mahirap. Mahirap. It's wrong. Kasi kawawa yung mga Pilipino. And isa pa, yung sa ayuda, no? Kayo na tumatanggap ng ayuda. Natalakay ko na to noon eh. Natalakay ko na to, it's about 4Ps or it's about ayuda. Huwag kayong umasa dyan. Huwag kayong umasa sa ayuda. Ano kasi yan? You are bringing yourself down. Okay? Pwede tanggapin yung ayuda, pero huwag kayong umasa dyan. Magtrabaho kayo. Tumayo kayo. Magtrabaho. Maghanap ng hanap buhay. Hindi pwedeng dyan lang kayo umaasa. Kasi pag dyan kayo umaasa, paano na yung self-development nyo? Professional self-development or ano bang tawag dyan? Importanteng importante, mga kamaradens. Mga kamaradens kong tumatanggap ng ayuda dyan. Ako wala akong natanggap na ayuda. Isa siguro ako sa nagbayad ng pang-ayuda nyo. <laughs> Kasi may tax kami eh. Pero ganyan, di ba? Tanggapin nyo. Kasi sa inyo yan. But, huwag kayong umasa dyan. It's for you. It's for your family. It's for self-discipline and self... Hindi kasi pwedeng dyan. Ang liit-liit. Okay lang sana if malaki yan, di ba? Ang liit-liit ng ayuda. Huwag kayong umasa dyan. Pag may motor kayo, mag-food panda kayo, mag-angkas kayo. Maraming platforms na pwedeng pagkakitaan, no? Kahit saan sa Pilipinas. Pasalamat nga pala tayo. Shout out sa Angkas. Shout out sa Food Panda.
And all. Kahit yung sistema ng Foodpanda bulok, pero wala. Nabuhay din ako dyan. Naging Foodpanda rider din ako. No? Grab. Yung mga companies na nagbibigay ng pag-asa sa mga riders. To tell you honestly, mga kamaradins, marami akong kasamahan. Marami akong kasamahan sa Foodpanda. Yung pag-start way back 2020 dito sa Iligan City. Pag-start ng Foodpanda dito, kami kasi yung pioneering. Pero marami akong kasama na tambay lang. Kasi siyempre normal yan sa mga magkakasama, di ba? Now, tatanong-tanong kayo, sir, anong trabaho mo noon before nag-Foodpanda? Yun, normal yan. Not for, <laughs> not for validity sake. Na, respetuhin ko yan kasi manager, di ko yung respetuhin kasi tambay, hindi. Normal yan sa mga kakasama. Sir, anong gawa mo noon? Kadalasan sa kanila, sabi, tambay lang ako, sir, wala akong... So it's very nice na may mga platforms na tumutulong sa mga tambay. Yan ang gawin nyo. Yung mga tambay dyan, mga tambay na nag-aasa, umaasa lang sa ayuda. No? Tumayo kayo, kunin yung motor nyo, mag-apply kayo ng mga platforms. Huwag maging batugan. Huwag maging batugan sa gobyerno. Huwag maging batugan sa taxpayers. Kasi kami mga taxpayers, di ko sinasabing mas aangat ako sa inyo or mas aangat yung mga taxpayers, ha. Kasi let's face it, below 25,000 na income, walang tax yan. Okay? Yan yung batas ni PRRD noon. Isa sa legasiya niya na below 25,000, walang tax yan. Okay? Yung 25 pataas, meron. So pag meron, may nagbabayad ng tax. Okay? Huwag kayong umasa. Huwag kayong umasa sa kanila, yung mga nagbabayad ng tax. Kasi sinasabi na nga nila eh, oh, nagbabayad kami ng tax, pero pinag-ayuda lang. Ayaw natin kasing mano eh. Ayaw nating magawa ng ganyan, di ba? Kung sabihin, mantakin niyo yan. Kung sa bahay, palamunin, di ba? Wag, parang gusto mo ba na tawagin kang palamunin sa mga taong di mo naman kilala? Ba, ayaw mo, di ba? Ayaw mo nga tawagin palamunin ng nanay mo eh. Magagalit ka, palamunin. Hindi ah, hindi ah, di ba? <laughs> Sasagot pa kay nanay at tatay na hindi palamunin, pero anong ginagawa? Nag-ML lang buong maghapon. Nag-i-scatter, hihingi pa sa GCash, sa iba. Marami yung kakilala niya, nagsisend ng mga parang ano yan, group message ata yan, yung parang send to many ba? Na pre, pabaro muna ng 100 pre, eh. GCash mo lang pre, babayaran ko mamaya, ganun. Tapos sa iilang tao na sisinenda yan, yung iba dyan, magsisend talaga. So ilan yung maiipon niya, tapos ipapag-scatter lang. So ganyan, no? So ngayon, yeah, that's all I have to say about that, about the matter of ayuda. So huwag kayong umasa. Huwag kayong pumayag na tawagin kayong palamunin sa mga taong di nyo naman kilala, yung mga taxpayers. Kasi yan, <laughs> siyempre, nagbabayad kami, nagbabayad yung mga taxpayer, yun ang sabihin nila, di ba?
Sa oras, open. 11? Parang na pagkaon na na. Unsay putahe ron? Ah, sige, eh, maulaw ta. Unya na. <laughs> Pero kanang nasa diya, nana diya, murag nana diya. Salamat. Eh, mga on, mga on. Oh, yan, Asian Fusion. Try natin dyan, itulyukan, di ba? Kung gagastos tayo, mag-itulyukan na lang tayo, sulit. <laughs> Problema nila yan kung nalugi sila o hindi. <laughs> Pero alam ko rin yan, nagpapaitulyukan din ako noon eh. Alam ko yan, madali lang yan. Yung itulyukan, madali lang yan. Number one word sa ano, itulyukan, no? Number one, para may ano, may idea lang kayo kung paano kikita yung itulyukan. Di ko sasabihin, di ko i-explain. Ito lang yung masasabi ko sa itulyukan. Offset. Offset. Yan lang. Isa yan sa aspect. Isa yan sa aspekto ng itulyukan. Di ko na sasabihin kasi ano eh. Magbayad niyo kayo sa akin. Gusto niyo magpakonsulta sa restaurant niyo, bayad kayo sa akin. <laughs>